Nakakakilabot.
Mga kakilabots, magandang araw sa inyong lahat. Ito po ang NTS Channel at malugod ko kayong tinatanggap sa aking bagong vlog. Ngayon, haharap tayo sa isang paksa na maaaring magdulot ng kilabot sa iyong mga buto. Handa ka na bang harapin ang hindi maipaliwanag at ang kababalaghan? Sa episode na ito, tatalakayin natin ang tungkol sa Haunted Dolls. Oo, narinig mo ito tama. Mga laruan na nabubuhay. Mga manika na may sariling isip at damdamin. Mula sa kilabot na dulot ni Robert the Doll hanggang sa nakakatakot na kwento ni Annabelle, sasamahan ninyo ako sa isang kakaibang
Paglalakbay patungo sa mundo ng kababalaghan.
sa mundo ng
Magkukwento tayo tungkol sa mga sikat na haunted dolls sa buong mundo, ang kanilang mga kwento at ang mga hindi pangkaraniwang pangyayari na nauugnay sa kanila. Handa na ba kayong sumama sa akin sa kahindik-hindik na paglalakbay na ito?
Kaya't maghanda na, humawak ng mahigpit, at sabay-sabay nating tuklasin ang kababalaghan at misteryo ng mga haunted dolls. Siguraduhing manatiling nakatutok at huwag kalimutan na i-like, i-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang mga kahindik-hindik na kwento.
Ngayon, simulan na natin ang kababalaghan.
Noong unang panahon, may isang mag-anak na naglakbay sa British Columbia at natagpuan nila ang isang antikong manika sa isang lumang tindahan. Ang manika ay may malambot na mukha at maputing damit na may mga bulaklak. Hindi nila alam na ang manikang ito ay si Mandy, ang tinaguriang haunted doll. Nang dalhin nila si Mandy sa kanilang tahanan, agad nilang napansin ang mga kakaibang pangyayari. Sa gabi, maririnig nila ang mga tunog ng pag-iyak na parang sanggol mula sa kwarto ng manika. Minsan, naririnig din nila ang mga hakbang at tunog ng mga bagay na nababasag.
Sa umaga, nakikita nila na ang mga bagay sa paligid ng manika ay nababago ng kusa.
Habang lumilipas ang panahon, mas lalo pang lumalala ang mga kahindik-hindik na pangyayari. Nakakita sila ng mga anino na gumagalaw kahit walang tao sa paligid. May mga pagkakataon din na nakikita nila si Mandy na gumagalaw at nagbabago ang kanyang ekspresyon sa mukha.
Ang mga ito ay nagdulot ng takot at kaba sa buong pamilya.
Dahil sa mga hindi maipaliwanag na pangyayari at takot na dala ni Mandy, nagpasya ang pamilya na dalhin siya sa Quesnel Museum.
At the Quesnel
Doon, naging atraksyon si Mandy at maraming tao ang nagpunta upang makita ang multong manika.
The doll has quite a cold, dead stare.
1991, Lisa, the donor of the doll, brought her in. Hear a baby cry down the basement. Go down the basement, the window was open and the curtains would be flowing back and forth, and there was no baby down there.
Who was this?
Sinasabing hanggang ngayon, naririnig pa rin ang mga tunog ng pag-iyak mula kay Mandy at may mga ulat pa rin ng kakaibang mga pangyayari sa paligid niya.
Ano kaya ang kwento sa likod ng manika na si Mandy?
Ang museo ay nagdala ng isang psychic upang suriin si Mandy. Sinabi ng psychic na ang espiritu ng isang namatay na batang babae ay nagmamay-ari ng porselana na manika. Ayon sa alamat, ang batang babae na sumasakop kay Mandy ay nakulong at namatay sa kanyang basement. Namatay siyang hawak si Mandy.
Ang kwento ni Mandy, ang patunay na hindi lahat ng manika ay inosente at may mga puwersang hindi natin kayang maunawaan. Hanggang ngayon, ang kasikatan bilang isang haunted doll ay nananatiling buhay at nagpapakita ng mga misteryo at kababalaghan.
Salamat sa inyong panunood ng aming vlog. Sana ay nagustuhan ninyo ang mga kwento at mga karanasan na ibinahagi namin.
Kung mayroon kayong mga hiling o mga ideya para sa mga susunod na vlog, huwag mag-atubiling ibahagi sa amin. Nais naming maging bahagi ng inyong mga interes at paglalakbay sa mundo ng kakaibang mga kwento at mga lugar.
Hanggang sa susunod na vlog. Maraming salamat muli at mag-ingat kayo palagi.
Nakakakilabot.